Badnews naman mga kalapatids. Sayang ano natin mga kalapatids. Hindi na kayanan lumabas ng shell mga kalapatids. Yun, sayang mga kalapatids. Hindi na kinaya mga kalapatids. Yan sila mukhang dito mga kalapatids. Ay, nako. Ay, buti pa tong isa na buhay pa mga kalapatids. Lang dito natin to. Kawawa mga kalapatids. Ito mga kalapatids yung isa natin mga kalapatids dito. Yan, buhayin natin to mga kalapatids. Ganda pa malaman mga kalapatids. Lahi ni Mokang mga kalapatids. Di lang kinayanan lumabas ng shell, no? Sayang. Wala mga kalapatids. Libing na natin to mga kalapatids. Kawawa mga kalapatids. Tara, libingin na natin to mga kalapatids. Yun mga kalapatids, ito na. Nalagay na natin, nagawa na natin ng libingan tong ano natin. Inakay. Kalungkot lang mga kalapatids. Lalaro ko sana mga kalapatids. Nako. Brown sana to mga kalapatids. Brown ata to kasi pag huli kasi ang na hatch yung shell is brown. Kasi itong ano natin, itong tatay niya is may lahi ng ano, brown. Brown na basta na nakalimutan ko nun mga kalapatids. Kaya lagi ako may brown na kalapati. Hmm. Tara, libing na natin mga kalapatids. Tara, samahan niyo ako mga kalapatids. Lungkot lang tayo mga kalapatids, oh. Tara. Badnews naman mga kalapatids. Sayang ano natin mga kalapatids. Hindi na kayanan lumabas ng shell mga kalapatids. Yun, sayang mga kalapatids. Hindi na kinaya mga kalapatids. Yan sila mukhang dito mga kalapatids. Ay, nako. Ay, buti pa tong isa na buhay pa mga kalapatids. Lang dito natin to. Kawawa mga kalapatids. Ito mga kalapatids yung isa natin mga kalapatids dito. Yan, buhay.
Buhayin natin ito mga kalapatids. Ganda pa malaman mga kalapatids. Lahi ni Mokang mga kalapatids. Di lang kinayanan lumabas ng shell, no? Sayang. Wala mga kalapatids. Libing na natin ito mga kalapatids. Kawawa mga kalapatids. Tara, libingin na natin ito mga kalapatids. Yun mga kalapatids, ito na. Nalagay na natin, nagawa na natin ng libingan tong ano natin. Inakay. Kalungkot lang mga kalapatids. Lalaro ko sana mga kalapatids. Nako. Brown sana to mga kalapatids. Brown ata to kasi pag huli kasi ang na-hatch yung shell is brown. Kasi itong ano natin, itong tatay niya is may lahi ng ano, brown. Brown na basta na nakalimutan ko na mga kalapatids. Kaya lagi ako may brown na kalapati. Tara, libing na natin mga kalapatids. Tara, samahan niyo ako mga kalapatids. Lungkot lang tayo mga kalapatids, oh. Tara. At yun mga kalapatids, nandito tayo. Dito natin ilibing tong painakay natin mga kalapatids. Ayan. Nilagyan natin na itong harang na to. Yan, ayan siya. Dito tayo sa likod ng loft mga kalapatids. Ito yung loft natin. Yan, ayan yung mga ibon natin mga kalapatids. Nanonood pa yung kapatid niya. No? Naku po. Ayan, lagyan natin ng bulaklak. Paalam kaibigan. Ganun talaga mga kalapatids. Lagyan natin ng ano dito muna. Tabunan na natin. Ayan. Yun, naputol pala mga kalapatids. Sorry. Yun. Tabunan na natin.
Yan, tabunan na natin. Yan, lagyan natin ng mga bato para matanda natin. Dito natin siya tinapat sa ano, sa dating nilibingan natin, no. Dito yung nilibingan natin mga kalapatids. Dito yung pinakauna kong kalapate. Pinaka pinakauna kong kalapate mga kalapatids, no. Yan, lagyan natin ito. Yan, dito ko na pala tatapusin tong video na to mga kalapatids. Bye, hanggang dito na lamang. At yun mga kalapatids, nandito tayo, dito natin nilibing tong painakay natin ng mga kalapatids. Ayan, nilagyan natin na itong harang na to. Yan, ayan siya. Dito tayo sa likod ng loft mga kalapatids. Ito yung loft natin. Yan, ayan yung mga ibon natin mga kalapatids. Nanonood pa yung kapatid niya, no. Naku po. Ayan, lagyan natin ng bulaklak. Paalam kaibigan. Ganun talaga mga kalapatids. Lagyan natin ng ano dito muna. Tabunan na natin. Tara. Yun, naputol pala mga kalapatids. Sorry. Yan. Tabunan na natin. Yan, tabunan na natin. Yan, lagyan natin ng mga bato para matanda natin. Dito natin siya tinapat sa ano, sa dating nilibingan natin, no. Dito yung nilibingan natin mga kalapatids. Dito yung pinakauna kong kalapate. Pinaka pinakauna kong kalapate mga kalapatids, no. Yan, lagyan natin ito. Yan, dito ko na pala tatapusin tong video na to mga kalapatids. Bye, hanggang dito na lamang.